Oh my God, guys. Grabe, nandito kami sa labas kasi bibili kami ng pagkain. So, yung window ko nag-lock. Ito yung problema. Ito talaga yung nagiging, ano ngayon, um, cause because sa sobrang lamig, guys. Ayaw yung bumukas. Ayaw, ayaw umangat.
Ito yung malapit ako sa gasoline station, so nagpabili ako ng washer kaysa.
Yan. Ito yung kadalasan nagiging problem sa mga pag sobrang cold kasi negative thirty ngayon sa labas, guys. Sobra, grabe to. Ang masakit nito, hindi ko na magalaw yung kamay ko sa sobrang lamig. Oh my God, guys. Yan, bumili kasi ako sa Starbucks dito, malapit lang dito sa amin bago ako mag-grocery. Dahil wala na kaming stock dahil sa mga susunod pang araw, mas matindi yung lamig. So, namili, bibili na sana ako. Ngayon na mas stuck tong window. Hindi naman siya sira.
Sure na sure ka gagana yun. Alam mo gagana yan.
Oo, gagana to kasi nakaraan. Oh my God, kailangan. Susi nga na, kaka na. Oh, yung susi ko.
Mm.
Ay, dyan sa'yo, naupuan mo ata.
Ayusin mo yung cellphone mo.
Where's the key? Oh my God, guys. Whew. Kailangan ko mag-warm. Si Samantha na lang muna pinapunta ko sa grocery. Habang inaayos ko to, guys. Grabe. Malas. Hindi ko talaga in-expect. Ito, guys. So, medyo kumalahati na siya. Konti na lang. Si Samantha muna pinamalengke ko dyan sa grocery. So, ako na yung naiwan habang iniintay ko siyang umangat. Buhos lang ako ng buhos ng coolant. And then, ayan, medyo nag-warm. Kaya umaangat na siya. Kalimutan ko kasi <laughs> yung sitwasyon laging, although hindi ito sira, talagang nangyayari to sa mga pag ganito sobrang lamig talaga. Kaya ingat kayo guys kayo pag nangyari sa inyo to. Grabe. Ayan, paunti-unti umaangat. Pag nasara ko to, papasok na muna ako sa, para makapagpainit lang ako. Talagang buti na lang nakabili ako ng drinks. Ayan, medyo grabe guys, even yung heater namin hindi na gumagana. So sobrang lamig.
Then mostly mga sasakyan hindi na pinapatay yung sasakyan para hindi mamatay kasi minsan may tendency hindi na nag-start. Grabe guys, ito lang sobra to. Ewan ko ba ba't kinati ako, galit na galit tuloy si daddy. Kinati ako lumabas. Ayan, konti-konti na kita nyo, meron umuusad-usad siya guys. So bubuhusan ko pa rin ng coolant. Ayan, may progress na guys. Diyos ko, maubos ko na yung isang sakto sa gasoline station kami. Napa, napahinto kanina nung nangyari to. Ayan, come on. Naninigas na yung mga paa ko guys. Then yung heater ng sasakyan, sa harap lang. Sa sobrang lamig talaga guys, hirap na rin sasakyan. Ayan, kung makikita nyo yung aming, ayan, kung makikita nyo yung aming tire, kusa siyang lumalambot ganito kapag sobrang lamig guys. Ayan. So yung sasakyan namin naman nadidetect yan kapag may any problem. Ayan, konti na lang siya guys. Ayan siya. Gumagalaw-galaw. Konti-konti, gumagalaw siya. Kaya tiyagain ko na lang to. Mag-warm up ako sa loob. So ito na nga guys, patapos, pat, natapos. Natapos na namin ang aming pag-grocery. And sobrang, sobrang <laughs> tragic yung nangyari sa amin kanina. Kawawa tong anak ko, kaya sabi ko sa kanya, siya na yung mag-grocery. Then nag-warm up din ako sa loob. Nak, can you hold it? Ayun, nag-warm up din ako sa loob ng Seafood City. And yan, hindi ko na to bubuksan, kaya talagang learn lesson. Pero na, dati nangyari na to sa amin mag-asawa. Sobrang lamig din, na frozen din siya. Kaya sabi ni Daddy, bakit hindi mo naalala? Siyempre nawala na sa isip ko kasi nag-coffee ako, bumili ako ng coffee sa Starbucks. So yun lang guys. So yan yung nangyayari dito madalas sa amin dito sa Canada. Mas marami actually, mas masaklap yung iba na humihinto talaga yung sasakyan. Kaya madalas marami makikita ngayon na nakastop, nagto-towing, dahil yun ang nangyayari. Um, nag-i-stop, mahirap na umastart, tas sobrang lamig. Hindi yun talaga makokontrol, nangyayari talaga yun. Lalo na guys yung Dodge <laughs> Journey. Naalala mo yun, Nak? Dodge Journey ba yung sasakyan natin? Yun, hindi siya reliable para sa ganito katinding lamig. Yan, may mga sasakyan kasi dito na talagang kahit na ano pa, forty pa yan, negative forty, forty pataas, kaya ng sasakyan. Pero this, this one, itong Nissan, malaki ang ano ko dito, malaki ang faith ko dito. Never mangyayari to. Pero hindi pa rin kami pakasiguro. Yun lang guys. So thank you guys. So pasensya na kanina talagang kung makikita nyo yung video ko medyo magulo. Ano ba yan anak? Maano na ako? So pauwi na kami. Yan. Um, keep safe din sa mga taga Calgary or Alberta. Dahil ganito lahat na bunga yung Alberta ng ang winter or weather namin. Sobrang lamig talaga. Ayun lang guys. Thank you sa panonood.
Okay.